Anong klaseng tiles ang magandang gamitin natin sa mga ganitong bungalow house at ano ang mga dapat na pagkakasunod-sunod ng ating mga gagawin kapag nagpapatayo ng bahay? At pag-uusapan din natin dito kung papaano namin tinapos ang pagsisiling at pagpipintura. Ang lahat ng yan ay pag-uusapan natin sa video ito. Kaya't welcome sa part 2 ng tips at mga pamamaraan para mas mapabilis ang trabaho sa finishing ng bahay mo. Huwag na natin pang patagalin mga ideas. Umpisahan na natin. Welcome sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. Noong episode 1, napag-usapan natin ang tungkol sa pagsisimula at dapat mga unahin sa finishing ng bahay. Dito naman sa part 2 na to, pakikita ko sa inyo ang tungkol naman sa paglalagay ng facing board, mga dugtungan at pagpipintura. At syempre, pag-uusapan din natin dito ang tungkol sa mga tiles. Makikita nyo dito mga ka-ideas ang pagpupudpod sa ulo ng blind rivets. Napakahalaga mga ka-ideas na gawin ito dahil mapapansin sa ating pintura ang pinaglagyan ng mga blind rivets kung hindi natin ito iga-grinder. Kaya isa sa pinakamahalagang proseso bago magpintura ng kisame ay ang pagpudpud sa ulo ng blind rivets. Ito ay napag-usapan natin nung nakalipas na mga video natin. Pero magandang ipaalala ulit sa inyo ang tungkol dito. Makakadagdag ito sa trabaho, makakadagdag ito sa tagal ng pagpintura, pero malaki ang tulong nito para maging maganda ang kalalabasan ng ating mga ceiling. Ito ang mga gagamitin natin para naman sa mga dugtungan, ang paggamit ng marine epoxy, hardener at adhesive, yung part A at part B. Paghahaluin natin ito at ito ang gagamitin natin sa mga dugtungan ng mga Hardiflex. Isa rin ito sa pinakamagandang pandugtong sa mga Hardiflex or facing board natin dahil ito talaga ay makapit. Kaya hindi basta-basta ito magkakaroon ng mga bitak. Kaya't pag nalagyan na ninyo ng mga marine epoxy ang ating mga ceiling o dugtungan, pwede na ninyo itong i-skim coat. Uunahin natin dito yung design natin sa terrace at makikita nyo dito na uunahin natin yung mga tambol na design natin dito sa gitna dahil sa susunod na video natin makikita na ninyo yung marble design naman ng ating ceiling sa mga tambol na ito. Gagawa tayo ng marble finish pero gamit lamang ang pintura.
Kailangan yung pahidan nito mga ka-ideas ng 2 coating to 3 coating ng skim coat. Ang gamit namin dito ay ang Mondo SK1 na skim coat. At ito po ay maganda dahil hindi po ito nagpupulbos at hindi basta-basta nagkakaroon ng chalk. Kaya sulit na sulit ang paggamit nito. O ito mga ka-ideas, oh, napahidan na natin ng mga skim coat ang buong paligid ng ceiling. Ready na ito para lihain at lilihain na natin to para malagyan na ng primer. Samantala, ang mga ceiling natin or flat ceiling natin dito sa master bedroom ay naumpisahan na rin natin nalagyan ng mga jointing at skim coat. Maya-maya lamang makikita nyo na na matatapos na nating mapahidan ito ng mga skim coat. Kaya malalagyan na natin ito ng ating primer. Ito naman ang kasalukuyang itsura ng ating pagsisiling sa living room. At ito naman sa room number 1. Sabay-sabay natin ginagawa ang pagsisiling at pagpipintura nito dahil kailangan natin itong matapos kagad. Ito naman mga ka-ideas ang kasalukuyang sitwasyon sa room number 2. Ito naman mga ka-ideas yung hallway natin papunta sa likod at nililihan na lamang natin ito para mapahidan na natin ng primer at malagyan na natin ng semi-gloss ng Megacryl. Isa sa pinakamahirap sa trabaho ng mga pintor ay ang pagliliha, lalo na kung sa ceiling ito gagawin dahil napakahirap at nakakangalay ang pagliliha sa mga ito. Kaya naman mga ka-ideas ay gumagamit kami ng mga ganitong tools. Ang tools na ito hindi na masyadong mahihirapan ang nagliliha at magiging mas pulido ang pagkakaliha dahil sa paggamit ng mga ganitong tools, hindi mo na kailangan puwersahin ang pagkuskos dahil yung tools na mismo ang gagalaw, kailangan mo lamang itong itapat kung saan ito dapat lihain. O, di ba? Kaya napakaganda na mag-invest kayo mga ka-ideas at mga pintor natin dyan dahil malaking tulong sa inyo ito. Tinatapos na lang natin mga ka-ideas ang living area at mamaya-maya pakikita ko sa inyo ang resulta ng ating pagsisiling dito sa living area, dining, papunta ng kitchen. So panoorin nyo muna kami mga ka-ideas kung paano namin ito tatapalan ng facing board at para mai-ready na natin sa pagpipintura.
Ito na mga ka-ideas, natapos na yung pag-install natin ng mga Fisim board o Hardiflex na tinatawag natin. Ready na para i-wrapping yung mga ulo ng blind rivets na mga lumabas. At tayo po ay magsisimula ulit sa step 1, step 2, step 3 na itinuro namin sa inyo. Ito naman ang kitchen area, natapos na rin natin. Nakaabang na rin ang lahat ng mga kailangang iabang katulad na lang electrical wire at iba pa. Ito naman sa corridor, ito na lamang natitira na kailangan nating takpan mga ka-ideas. Pagta-tiles, isa ito sa pinaka gustong-gusto ng mga ka-ideas natin na ikabit sa kanilang mga bahay. Una sa lahat, hindi lamang sa maganda ito, maraming mapagpipili ang design na babagay sa mga bahay ninyo, kaya alam kong excited kayo pagdating sa mga ganitong topic. Ang pagta-tiles mga ka-ideas ay pwedeng i-install anytime kung gusto po ninyo. Pero mayroon kaming ginagawang pattern para mas maging epektibo at maging mas mabilis ang trabaho natin. Pagkatapos kasing malagyan ng kisame, tsaka natin ilalagay yung mga tiles natin. Ang dahilan noon, para hindi na kailangan maglagay ng maraming scaffolding dito sa tiles pag natuyo, saka lang tayo magsisiling dahil masisira po yung mga tiles. Possible po kasi na mabagsakan at pwede ring magasgasan. Kaya isa sa pinakamagandang advice na mai-advise namin sa inyo mga ka-ideas ay medyo ihuli nyo ng kaunti ang pagta-tiles. Ang tiles na ginamit natin dito ay tinatawag nating porcelain tiles, 60 cm by 60 cm. Ito po yung mga common at popular na ginagamit sa mga construction at pag-i-install ng mga tiles. Marami kayong mapagpipilian tungkol sa mga tiles dahil meron tayong tinatawag na mga porcelain, ceramic, granite, at iba pang mga tiles na para sa mga flooring natin. Sa mga ganitong salas at dining area, gumagamit kami ng mga gloss, yung mga glossy na finish ng tiles dahil makakatulong ito para mas madaling maglinis sa loob ng bahay. Minsan naman sa mga kitchen area, ginagamitan natin ng mga semi-gloss para hindi po madulas kung sakali man na merong matapon na tubig. Pero depende po iyan sa pagkaka-design ng inyong bahay. Kaya magandang kumonsulta sa mga architect at mga designer para maiplano ng mabuti ang bahay mo at walang pagsisisi sa dulo. Dito naman sa pagta-tiles natin ngayon, makikita nyo dito sa proseso natin, ang tawag dito ay dry pack. Ito po yung madalas na nakikita nyo sa mga videos namin at sa ibang mga trabaho pagdating sa mga flooring. Dahil ito mga ka-ideas ang isa sa pinakamabilis na proseso, lalo na kung medyo makapal ang topping, kagaya na lamang ng ginagawa namin. Hindi kami ang nagsimula ng bahay na ito, bali kami po ay ang sa finishing. Kaya dinatnan na lamang namin ang bahay na ito na nasimulan na ang structural nito, kagaya na lamang ng flooring at May mga flooring dito sa bahay na to na hindi maayos ang pagkaka-level. So hindi pantay ang bawat sulok ng flooring. Kaya napaka-importante mga ka-ideas na kailangang mai-layout nyo muna yung buong bahay gamit yung tansi para makita ninyo kung magkakaroon ba ng problema sa hinaharap o hindi. Kung magkakaroon kayo ng problema sa pagkakabit ng tiles, importante na nasa level ang ating tiles mula sa salas, kwarto, dining at iba pa. Magmula sa salas kasi mga ka-ideas, tayo po ay naka-flat lamang. Walang nakadrop na layout ng tiles natin dito. Magkakapantay-pantay lahat. Ang isa sa pinakadahilan, dahil ito ang isa sa pinaka-practical sa ngayon. Marami sa atin ang may edad na at maaaring mapatid sila kung sakali mang may nosing pa yung ating mga tiles mula sa salas papuntang kwarto. Kaya mas makabubuti na nakapantay na lamang ang ating mga tiles mula sa salas hanggang kwarto at ang terrace na lamang ang nakadrop at ang CR in case na mabasa ng ulan. Unang mga tubig. Ito ang gagamitin nating pinto para sa mga kwarto. Ito mga ka-ideas ay tinatawag nating molded door. Ito po ay ginagamit lamang sa mga kwarto o sa mga lugar na hindi nababasa ng ulan, unang mga moist. Bakit mga ka-ideas? Dahil ito po ay sensitive sa basa. Kaya ginagamit lamang ito madalas sa mga kwarto. Magandang gamitin ito mga ka-ideas lalo na sa mga nagtitipid at naghahanap ng budgeted na mga pinto. Isa sa pinakamasila na trabaho sa part ng pag-i-install ng tiles ay ang pagkakating ng mga tiles natin. Lalo na kung nakatapat ito sa mga hamba, sa mga kanto ng mga pader, at iba pa. Nangangailangan ng skill para maging maganda ang pagkakakabit nito. At maraming paraan at proseso kung paano ito ikinakabit. Pwede kayong gumamit ng nakasanayang grinder at pwede rin kayong gumamit ng mga ganitong klase ng tools na pangputol ng tiles natin.
O diba, lalong gumaganda yung ating mga tiles, lalo na kapag ganito ang itsura ng nagta-tiles. O diba, minekos-mekos na niya. O diba, nahulog pa. Okay, seryoso na. So ito na mga ka-ideas, nililinis na natin yung ating tiles. Matapos natin itong mapatuyo. Dahil mamaya-maya, maglalagay na tayo dito ng grout pag natapos tayo. Alam nyo ba, mga ka-ideas, isa sa pinakagustong gusto ko na nire-rekomenda sa mga client sa pagta-tiles ay ang paggamit ng mga light color na mga tiles, lalo na sa mga ganitong parang marble finish. Isa ng dahilan, lalo na sa mga bungalow house, ay ang nagmumukha itong maluwang, malinis at eleganteng tingnan. Lalo na dito sa ginagawa nating finishing ng bahay na to ay standard finish lamang. Kaya kahit simpleng tignan ang mga materyales na ginamit natin dito, pag natapos ito at makikita ninyo ang kabuuan na napakaganda pa rin at napakalinis. Okay, para naman sa ating shoutout, shoutout natin si Nestor Banak Apal. At shoutout din natin si Elias Yor from Paris, France. Shoutout natin si JM S. Quezon from Antipolo, Rizal. Shoutout natin si Alvin Osotio from Muñoz, Nueva Ecija. Shoutout kay Ronel Pariñas Policarpio. Shoutout natin si Elfie Duterte Tilag Hipunia. Yan. At for the last shoutout natin ay si Roman Gabriel from Caloocan City at sa kanyang family. Ayan po ang shoutout natin para sa video ito. Patungkol naman sa pagle-layout nito at full step-by-step instruction kung papaano ginagawa ang pag-i-install ng mga tiles, pwede niyong panoorin ang aming mga old videos o kaya naman bisitahin ninyo ang YouTube channel ni Christian Lalata Vlog. Marami tayong matututunan sa kanya, lalo na sa mga ganitong tiles. Ang layunin ng video ito kasi, maipakita ko sa inyo yung progress step by step hanggang matapos ang buong bahay na ito at kung papaano namin ginawa ang aming mga trabaho na makakatulong sa inyo na magkaroon ng idea kung papaano ang paggawa ng bahay, ano yung mga dapat unahin at ano yung mga diskarte para maging maganda ang resulta nito. O di ba mga ideas, malapit nang matapos ang pagta-tiles natin. Ang mga natira dito ay ang mga siroho at ilan sa mga ito ay natapos na natin. So anong masasabi nyo mga ka-ideas? Maganda ba para sa inyo ang aming mga diskarte? At marami sa mga ka-ideas natin ay mga tile setter at marami sa kanila ay mga veterano at magagaling. Kaya naman, magsilabasan yung mga tile setter natin dyan. Mag-comment ka na dyan sa baba para naman makatulong ka at makadagdag sa mga idea para sa mga kapwa natin tile setter. At heto na, tatapusin na natin ang paglalagay ng mga siroho. Nakahanda na ang lahat at malaking tulong sa atin ang paggamit ng mga tile cutter. Okay, let's go! Mas mabilis nang i-install ito kapag nakaredy na ang mga putol. At natapos na natin mga ka-ideas ang paglalagay ng mga tiles. Kaya ngayon, ang paglalagay ng mga grout naman ang isusunod natin.
Mekos, mekos din yan, mekos, mekos din yan, mekos, mekos. Kamay-kamay na naman lahat, syempre. Kalahay ko yan. O, yan. Sige! Wala nang gloves, kamay na lahat.
Huwag na huwag niyo pong gagayahin si Insan dahil si Insan dito ay ginamit ang kanyang daliri, baka mapanis. Biro lamang mga ka-ideas, mayroong tamang tools sa paglalagay ng grout sa mga ganitong singit-singit ng ating mga tiles. Pwede kayong gumamit ng slipper ng inyong katrabaho, putulin ito at yun ang gagamitin yung pang-lining sa bawat gilid. O diba, hindi pa napudpud ang daliri mo. Kaya paalala, huwag niyo pong gagayahin. Pero aminin man natin, marami ang gumagawa nito dahil mas mabilis daw kapag ganito ang ginagawa. Tama ba mga ka-ideas? Comment down below.
Wala na akong masabi. Sobrang malinis talaga sila magtrabaho.
Hi mga guys, namimiss ko no?
Ito na naman si Tito.
O heto mga ka-ideas, makikita nyo dito yung finish ng ating nagawa sa pagta-tiles. O diba? Napakalinis, napakagandang tignan pag ganitong klaseng tiles ang ginamit natin. Isa lamang ito sa mga matipid na klase ng tiles na pwede nyong pagpilian sa pagtatayo ng inyong bahay. Pero tandaan, maraming klase ng tiles na babagay sa inyong bahay depende sa design at kung practical nga ba ito sa inyo. Kaya natutunan natin sa video ito na maraming step na kailangan unahin sa pagpapatayo ng bahay, lalo na sa mga finishing. Pag-usapan natin nung part 1 na isa sa pinakainuuna ay ang electrical at ceiling. At dito naman sa part 2 na to, pinag-usapan natin yung mga prosesong kailangan gawin bago magpintura ng ceiling at ng pader. At isa sa pinakamahalagang pinag-usapan natin dito ay ang pagta-tiles, yung mga preparation, mga advantage at klase ng tiles na dapat mong pag-isipan at pagpilian. Dahil natapos na natin yung mga tiles, sa susunod na episode ng video na ito, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa pagpipintura ng ceiling at may design. At syempre, pag-uusapan din natin sa mga susunod na video natin ang paglalagay ng cabinets at exterior design sa labas ng bahay natin. Alam ko, isa ito sa pinakainaabangan ninyo at excited na akong ipakita sa inyo yung mga gagawin pa natin. Kaya naman, kung bago ka lamang dito sa channel na to, like and subscribe ka na. Napakalaking bagay ito para ma-update ka namin sa bawat upload ng mga videos natin dahil marami pang mga ideas ang ibabahagi namin sa inyo.